Guys, sa akon di ginkadtuan, guys, sa ubos sang amon nga ginaobrahan, guys. May nakita ako, guys, nga abi ko kung anong nagagahod, guys, pero mga amo gali, guys. Nagakabit-kabit di sila, guys, sa mga kahuyan, guys, pero mabilis sila, guys, kaya hindi ko sila naabutan. Pero madamo pala ditong tumataklad na amo dito sa amin, guys. Kahit malayo na sa suba, guys. Akala ko kung anong tumatalon at humuhuni. Akala ko ano lang kasi, ayo, mga amo bala, guys, pero mabilis silang magkabit-kabit at lumumpat, mag-jump, kaya hindi ko na sila naabutan, guys. Yun, guys, yung mga kahoy na nilulumpatan nila, guys. Ayan, guys, oh, yung may bunga, guys. Andyan sila nanggaling, kaso hindi ko na sila naabutan, guys.